Hi guys. Ngayon magpapainom tayo ng red cell. Sa mga YB natin. Red cell po, red cell. Yan, sa tatlong pangkoron. Ito pala yung papainumin natin. Naglulugon pa siya. Ayan, papainom natin. Yan. Yan. Sa pangkoron natin. Ito po, Pepsi oh. Coron Challenge. Yan guys, papainumin na natin sila. Bigyan lang natin sila ng dalawang patak. Bali, isa lang muna pala. Isa lang po muna. Tapos yung isa na naman.
Tatanda ko na.
Hindi, wag. Isa lang. Ito nga po pala yung isa nating Warriors.
Na.
Na pangkuron din.
Pero yung ano, ring.
Ang bloodline po pala nito ay Jansen.
Yung ring.
Jansen. Yan po, ito po ay cock. Bibigyan po natin ng red cell.
Kak.
Yan guys, isang patak lang. Isang patak lang po muna. Yan. Iba. Yung isa na naman po, yung nakapidering natin na Warriors. Warriors.
Kalapati, kalapati.
Yan. Yan, yun, nakalinapakan po.
Pepang kalapati.
Medyo madumi lang po yung kulungan natin, di panlinisan. Ito pala ay pangkuron din. Two band. Yan guys, tatlo pa yan sila, two band. At saka ang bloodline nito ay Alex Tang X Jansen.
Kailangan.
Ito po, kapidering po siya. Yan, patubo na po.
Kailangan kalapati.
Yan guys, papainumin natin ulit ng red cell yung mga ibon natin. Yung ano lang tong ano to. Yan. Lang. Baka naman, red cell. So yan guys, hanggang dito na lang po yung ating video. Yan po yung na ano natin, napainom. Yan na. Guys. Peace out.